Siya po ang sinasabing bagong karelasyon ni Miss Kris Aquino, si Dr. Michael Padlan.
Ay.
Meron pang nag-post ng, nako, pumasok ka sa kuweba ng mga leon.
Ayun
Kasi nga, yung mga bashers, di ba? Hindi natin alam kung ano ang magiging reaksyon dito sa pagkakaroon ng relasyon ni na Kris Aquino at Dr. Michael Padlan.
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin natuwa sa nakalkal na tsismis kina Kris Aquino at bagong nobyo nito na si Dr.
Pero kakaiba ang kanyang sitwasyon. Siya po ang sinasabing bagong karelasyon ni Miss.
Michael Padlan. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat.
Namin pinagdadamot yung mga tao.
Hanggang ngayon ay tahimik pa rin ang tinaguriang Queen of All Media na si Kris Aquino simula ng pagdating sa bansa kung saan marami na nga sa kanyang mga solid supporters ang sabik ng makita sa local TV, ngunit mapahanggang ngayon ay pribado at hindi pa rin ito nagparamdam sa publiko.
Dahil alam namin na marami ang mga nagmahal at sumuporta kay Noy. So, cremation is already finished.
Ngunit isang good news dahil kamakailan ay ibinahagi ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin na di umano ay kilala na ang lalaking nagpatibok ng puso at nagpapasaya ngayon sa katauhan ng Queen of All Media na si Kris Aquino na isang doktor sa Makati Medical Center na bukod sa professional doctor ito ay isa pa itong matangkad, guwapo at nakahawig pa ng aktor-singer na si Ariel Rivera na pinagkaguluhan ngayon sa social media.
Lagi nila ako tinatanong din, how's Chrissy? Ano ba ang tamang sagot? <laughs>
Getting better.
Getting better. She's getting better. And another question nila, bakit daw si Mama hindi lumalabas ng house, nagka-boyfriend?
Okay, so eto naman.
Oh.
Dito tayo sa isang doktor ulit.
Doktor ulit. Doktor din. Oo.
Pero kakaiba ang kanyang sitwasyon. Siya po ang sinasabing bagong karelasyon ni Miss Kris Aquino, si Dr. Michael Padlan ng Makati Medical Center.
Hi. Medical.
Tama yung sinabi ni Kris, sa Makati.
Oo. Tama. Oo, di ba?
Ang sabi natin nun, baka St. Luke's, BGC.
BJC, sabi niyo, oo.
Taguig yun, di ba? MMC pala.
Oo, Makati Medical Center talaga ang sinabi niya nung una.
Oo. Ayan. At siya po yung katabi ni Kris sa eroplano habang pauwi ng Pilipinas, na malaki po ang pagkakahawig kay Ariel Rivera.
Oo. Yun na. Ay, Rivera. Oo.
Pero alam mo, isang kaibigang nakausap ko ang nagsabi sa akin, hindi siya kahawig ni Ariel Rivera. Hindi daw, hindi daw.
Ah, malayo.
Ang tawag po sa kanya sa Makati Med ay MGM, Matangkad, guwapo, mabait.
Oo, mabait siya, oo.
Wow.
MGM pala ang tawag sa kanya.
At sikat na sikat daw ito sa hospital na yun na talagang marami daw talagang pasyente daw talaga ito.
Sikat, oo. Parang
Alam mo, yung mga medical mission, isa siya sa mga tumutulong po sa ating mga kababayan ng walang anumang kapalit, walang kabayaran, medical mission, lagi siya.
Oo. Ay.
At siya po ay nagtutuli ng mga kabataang Pilipino kapag bakasyon.
Ay, 'pag summer,
Kahit hindi po
Oh.
oo.
bakasyon, may kaibigan ako, siya ang tumuli.
Oo.
Ay, gano'n?
Oo,
<laughs>
Naku.
napakagaan daw po ng kamay. Sana yung kamay na yan na napakagaan ay makuha ni Kris Aquino para siya ay gumaling agad-agad.
Ay,
Ay, oo
Di
oo.
naman.
ba?
Isang surgeon ito eh, si Dr.
Oo, surgeon, oo.
Michael Padlan.
Oo. Kaya nga napakagaan ng kamay sa operasyon.
Oo.
At saka, sabi nga ng kaibigan ko, yung anak ko, pinagmamalaki niya ngayon. <laughs> Parang ano daw, oy, yung boyfriend ni Kris Aquino, siya ang tumuli sa akin.
Oh, di ba?
Si Dr.
Ay.
Michael Padlan.
Alam mo, iba naman na rin talaga pag na-link ang pangalan mo kay Kris Aquino.
Naku.
Iba yon.
Ay, oo,
Iba.
Harinawa lamang na sana wag mabash.
pag-usapan ka.
Mm.
Sana wag kakitaan ng negatibong konotasyon ang kanilang relasyon. No?
Kaya nga, eh, alam mo naman yung mga basher, oo.
Sana maging maayos, di ba?
At saka talagang, eto dapat talaga ang partner ni Kris para sa tungkol sa karamdaman niya, madaling maiibsan yung mga dinaraing niya.
Tatawid.
Oo.
Tatawid.
Oo.
Magiging daluyan ng kanyang pag-asa.
Yes.
Ngunit hindi ito nakaiwas sa mga bashers kung saan ibinahagi ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ang ilang komento ng ilang netizens na ikinagulat ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang video.
Meron pang nag-post ng, nako, pumasok ka sa kuweba ng mga leon. Kasi nga, yung mga bashers, di ba?
Ayun na.
Mm.
Hindi natin alam kung ano ang magiging reaksyon dito sa pagkakaroon ng relasyon ni na Kris Aquino at Dr. Michael Padlan.
Mm.
Pero alam niyo po, may sakit po si Kris Aquino. Oo, totoo yun. Tulad ni Dr. Willie Ong, wag na sana siyang magpakadalubhasa pa at pagtutok sa mundo ng politika.
Yes.
Dahil dagdag stress po yan, Doc Willie. Si Kris naman, may mga pumapansin. May sakit ka na nga, love life pa, inaasikaso mo.
Oo.
Kapag tayo po ay may sakit, ano po ang gusto natin? Hindi ba?
Maging masaya.
Kasiyahan, di
Oo,
Oo, at saka
ba?
kalimutan na yung sakit.
inspiration magmagawa
Oo, inspirasyon.
Oo.
oo.
Bakit po natin ipagkakait yun kay Kris Aquino?
Kaya tama, oo.
Kung sa palagay niya, bukod sa mga gamot na kanyang iniinom, ay makakadagdag ng maagang paggaling. Si Dr. Michael Padlan, di ba?
Ang kinakatakot kaya, lumabas na ang pangalan.
Mm.
Siyempre, marami na ngayong
Kapribaduhan.
Oo.
marami nang maghahanap ngayon sa doktor na yan. At siyempre, may sanga-sangang kwento na naman yan.
Palagay ko nga yung ibang mga nanay na Pilipina talaga,
Mm-mm.
Oo.
kahit hindi naman ipatutuloy yung mga anak, baka hanapin si Dr. Michael Padlan, makita lang siya ng harapan.
Oo. Oo.
Grabe.
Di ba?
Pero alam mo malaking impact ito kay Dr. Padlan na ito.
Ay,
Uy, oo, pagka binanggit namin, naku.
Oo naman, oo naman. Kaya lang,
Tataas ang premium niya. <laughs>
Magaling siyang doktor.
Magaling.
Magaling nga siya, oo.
Hindi niya kailangan ng isang Kris Aquino para siya ay hangaan ng mga kapwa natin Pilipino sa kanyang linya, sa kanyang hanay.
Oo.
Pero malaking bagay para sa kanya yung Kris Aquinong pangalan.
Ay, oo.
Di ba?
Dahil kay Kris Aquino, kung siya magaling doktor, pwede na magtayo ng ospital, pangalan niya.
<laughs>
Dr. Michael Padlan.
Ito kayo naman, ibig mo sabihin, porke kay Kris Aquino, si Dr. Michael Padlan, tataas ang premium. Kung sumisingil siya ng 1,000 per check-up, gagawin 3,000 dahil kay Kris Aquino.
Ay, hindi naman.
Mali naman yun.
Oo.
Oo.
Di ba?
Ang ibig ko sabihin, tataas ang premium, lalong dadami ang pasyente.
Makikilala siya.
Yun.
Makikilala siya.
Kasi po, lalo siyang pipilahan doon sa Makati Med ng mga pasyente.
Baka nga ikaw pumila na rin eh.
Ay, oo nga.
Aba.
<laughs> Magpapaano ka?
<laughs>
<laughs>
MGM. Matangkad, gwapo, mabait. Ang pinakamahalaga doon, yung mabait.
Ay.
Oo.
Sana itong si Dr. Michael Padlan ay huwag matulad sa mga nakaraang karelasyon ni Kris Aquino na hindi
Mm.
Sana wag na.
kagandahan ang naging kulay ng kanilang paghihiwalay.
Oo.
Ano? At huwag nating isipin yung paghihiwalay.
Correct.
Sana magpatuloy.
Ay, oo naman.
Kung dito tayo kasalukuyan, maging masaya sila.
Oo.
Oo.
Yun na yun.
Hindi ba si Kris, marami siyang kailangang gamot, marami siyang kailangang ipa-check up, meron pa siyang dalawang hindi pa nakikita pa na nakaungaong, di ba?
Oo, na parating pa lang daw, oo.
6 yung kanyang AI ano ngayon condition. Siguro ang sarap nga yung ang boyfriend mo ay doktor. What will I do with this? Gaganunin niya.
Ay, oo.
O, ipapayo naman, itong gamot na ito ay para sa ganito at ganyan, ganyan. You need to undergo this one. Kasi doktor siya eh.
Oo.
Yan
Yun ang
Oo.
ang kanyang espesyalisasyon.
pinaka-perfect.
Kaya hindi magdududa si Kris Aquino. Di ba?
Mm.
Ang dali niyang magtanong at makarelate. Di ba?
Ay, oo naman.
Oo.
At saka parang napakasarap aalagaan ka lalo may kasamang puso, 'di ba? Oo, kasi 'di ba pagka binibigyan
Totoo yan.
Oh.
ka ng gamot, 'di ba ba ganyan, kampante na
Oo. Kampante ka, kampanteng kampante
Totoo yan.
kampante ka, oo.
ka.
Alam mo, parang pagluluto, ano,
Oo.
Yes.
naalala ko na naman yung pelikula ni ano, ni
Sino?
Claudine at saka ni Aga.
Claudine at saka ni Aga, yung pagluluto ni Dante
Ay, oo.
Oo. Ang pagluluto.
Rivero ng Laing Bicol.
<laughs> Oo.
Ang pagluluto, sabi niya, kaharap na pala niya yung anak niya, no, na nawawala.
Oo.
Sorry po, magkukwento lang kami. Maliit lang po ito. Saglit lang to. Ang pagluluto ng Laing Bicol, pare-pareho ng proseso yan. Pare-pareho kami ng atake. Kaya lang ako kapag hinahalo ko na ang iniluluto kong laing, nasa puso ko at sa isip ko, ang anak kong gusto ko nang makita.
Ayun na.
Yun, oo, tama.
Diba? Yun yun. Kaya kapag may puso po, anything, kahit ano po na ginagawa natin, kapag may puso, panalong panalo.
Mm.
Tatawid talaga sa ating lahat.
Tama.
Yes.
Oo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!